Organic followers, guys, anong ibig sabihin nito? At sino sila yung mga organic followers? Hello guys, good morning, good afternoon, and good evening po sa lahat. For today's video at for today's tutorial, at ito po guys, konting kaalaman po sa lahat po ng mga content creator o sino pa man mga nandyan nanonood. Ano ba ang ibig sabihin ng mga organic followers? Ito po guys, yung organic followers, ito po yung mga taong nakasubaybay sa'yo. Ibig sabihin, ito po yung mga solid supporters nyo. <clears throat> Kasi kahit anong klaseng video pa yan po ay susubay, susubaybayan at susubaybayan po kayo kung ano mang content nyo. Ibig sabihin, yun po yung mga solid supporters talaga. Take note po ha. At paano mo makukuha yung mga organic followers na yon? Sa pamamagitan ng pag-upload ng mga videos mo na content, pag-upload ng mga videos mo, kung gusto mo mag-viral agad, sa Reels ka mag-viral. Ay sa Reels ka mag-upload ng video. Kasi doon po talaga yung maraming followers. Mabilis ang pag-angat ng mga views mo. Depende na lang kung anong oras ka pwede mag-upload, diba? Ganun yun po guys. Maniwala po kayo sa akin, ito yung mga totoong organic followers. Ito po yung mga taong nakasubaybay at inaabangan yung mga videos nyo. O diba? Ganun lang po kadali. For example, nakasubaybay ako sa Marites. O, ibig sabihin, yung mga videos ni Marites, nakapollow ako sa kanya, tapos sinubaybayan ko yung mga videos niya kasi natutuwa ako at nagugustuhan ko yung mga content niya. Ganun po kadali. Okay? Basta ka, kung ano man po yung magiging kalalabasan at magiging kalala, uh, gusto nyo na content ay uh, magugustuhan at magugustuhan din po ng mga uh, organic followers nyo yan. Yun po talaga yung mga solid organic followers. Okay? Yun lang po. Sana may natutunan kayo dito sa video na to. Ulitin ko po guys, yung organic followers, ito po yung mga taong nakasubaybay at kahit anong klaseng video mo at susuportahan ka nila. Ganun po kadali ang organic followers. Okay? I hope guys may natutunan po kayo sa video na to. Ay uh, pakishare naman po kung sa pakikalat ito sa mga gustong ay sa mga taong hindi pa po nakakaalam kung anong ibig sabihin ng organic followers. Okay? Maraming maraming salamat po sa lahat. At ako po si Edward Lacsina, Kapogi ng Tarlac City. At sana po ay i-follow nyo po ako para sa lahat ng mga uh, ganitong content. Okay, maraming salamat po and God bless. Ito po muli si Edward Lacsina, Kapogi ng Tarlac City. Bye and God bless.